Hello guys, this is M B Motovlog. Ayan. So, idokumento ko po yung pag-apply ko sa abroad ulit. Ako po isang O F W from uh, Dubai before for almost fifteen years. Ayan. Uh, ayaw ko na sanang umuwi kasi nauwi ako last pandemic. Ayaw ko na sanang umuwi sa Pilipinas. Eh, kaso mahirap yung buhay dito sa Pilipinas. Kaya, i-try ko ulit mag-abroad. So, sa pangalawang pag- pagkakataon, mag-abroad ako ulit para ma-establish ko ulit yung buhay ko doon sa, sa, doon sa ibang bansa. Ayan, papunta kami ng Manila. Ito yung sinasakyan namin to go na barko, napakalaking barko. Ayan, napakamalaking barko dyan. At saka pagpasok namin sa room namin, kasi business class yung kinuha namin, ito yung room namin, napakaganda. Kahit ano siya, para siyang hotel. So, ayan, pasok na kami dyan. Yan, mga, yung mga kasama ko pala guys, mga pamangkin ko yan. Yung mga mapugi kong mga pamangkin. Yan, ito yung overall view sa view in front of uh, Tagbilaran, Tagbilaran City Port. Yan. Napakaganda ng lugar. Yan ang Port of Tagbilaran. Yan, kumakain na kami kasi maghapunan na. Yan. Napakaganda ng ano namin. So, yun lang guys. See you.